Hi guys! Ayan, so may nagbigay sa atin ng alubaybay or tinabal. Diba sa amin guys, ang tawag dito tinabal. Dito sa Manila, ang tawag dito alubaybay or ginamos na isda. Ayan oh. Fish sauce. Ayan. Ginamos day. Ginamos, ginamos day. Ginamos na inday. Ginamos <laughs> guys. Ayan. So galing ng ano, ng Mindanao. Ang gawa nito, sariling gawa nila. Ang sarap guys, oh. Oh, 'di ba? Naubos na yung kamatis. Sibuyas na lang natira. Ayan, and maraming sili. Ayan, siyempre kasi para masarap siya, may thrill, may anghang, may tawag doon, may init, ganon. <laughs> Ayan, so yan ang ating ulam ngayong gabi. And meron tayong pinapritong manok, binapak ko na yung ibabang bahagi. <laughs> Nakapapak na, ayan. So, let's eat sa maulan na gabi, guys. Bye!